Hindi ka na, brown lady.
Hindi na ako brown lady.
Brown pa rin siya oh.
Black na yun. Ay, red na pala, red.
Yung hair mo nga. Sana si Rappy Boy? Lalakad-lakad lang kami mga ka-all goods. Ayan. <sighs> Sapatos namin. <laughs> Ay, patong mo yung sapatos. Ayan. Ah, ganda ng dagat. Delikado to ah. Wala pa akong viewers.
Nalalaglag naman ang sombrero.
Baliktad mo na lang. Shipyard. Baka yan eh, naglilinis ng dagat? Naglilinis? Eh, kala mo gaano ka, magsiswimming ka?
Ang lamig. Parang may ano.
Huh?
Oo. Oo. Ang lamig.
Try nga natin.
Hindi na lang. Tulog ka muna.
<laughs> Ang lamig nga! <laughs>
Ang lamig.
Hindi ka makakaligo dito.
Sarap sana kahit dito na iligo mo, no?
Ang lamig.
Isaw-saw.
Malamig yung dagat eh. Oh. <laughs> Uy, shout out kay Arnel. Uy, shout out sa'yo, kabayan.
Ang lamig ng tubig.
Saan yan, Lods? Sa Gdansk, STOGI, Gdansk. Ayan.
Sana isaw-saw yung ano.
Ayan. Siyempre, kasama ko na naman si Rapi. Ah, tsaka kasama ko si Brown Ladies partner. Malamig yung dagat.
Ang lamig na lamig.
Dagat yan, no? Ay, ano,
Ayan.
Galing.
hinuhukay.
Ang linis. Kung balik tayo dito sa summer, maligo tayo.
Summer! Ganda maligo dito, summer.
Malamig ba?
Bata pa po ako. Ayan.
Ay, shit!
Ay, shit! <laughs> Ah. <laughs>
Kasi it's
Babaw.
Saan? Mababaw nga oh. Eh,
Maligo ako sa summer dito.
malamig pa rin yung tubig dito. Sakit sa paa. Ang galing ng tagalinis no, lakay. Ko.
May mga alahas yan na mahukay, posible walang ano.
Oo ah.
Oh, hinuhukay niya, oh. Ang galing.
Tapos binabalik niya rin lang.
Hmm, sinasala lang yung mga
Yan ang wala sa atin sa Pilipinas.
wala sa atin, ano, mano-mano talaga.
Mano-mano sa atin sa Pilipinas eh. Said hi. Hi Arnel Fernandez.
Mag-live na rin ako.
Wala, maga pa lang dito. eleven fifty-seven pa lang in the morning. Lamig ng tubig. <laughs> Bakit? Parang tinanggal niya na ang mga bakal, lupa or kalat. Yes po, tama. Pero binabalik niya naman sa dati. Ano, lakad tayo pa ganun o wag na? Lakad, andun yung mga ano, sig, yung ano, sigal nandun oh, mababaw.
Sigal.
May isda dun, tara dun. Ibig sabihin, low tide.
Uloted siya. Ayun, oh. Daming isda dyan, oh. Tignan mo panay dive yung mga ano. Ayun, walang barko.
May dumadaong bang barko dito, lakay?
Yan, cargo. Cargo na yan.
Sabagay.
Ah, ang sarap paa, ang sarap sa paa. Nakakatanggal daw to ng ano lakay. Baho ng paa. Wala kami makita ni, ni lakay na ano, balat. <laughs> Sakit sa, sakit na sa paa?
Sige.
Ah, sakit sa paa?
Ang lamig.
Parang ang sarap mag-shawarma.
Teka, doon sa na pa.
Ah! Sarap.
Ay, luwag na ng ano niya, no? Ay, tignan mo yung bata, oh. Hanggang doon sa ano.
Oh, tignan mo yung bata oh. Mababaw nga, laki.
Babaw, hanggang doon sa puti.
Yung puting yon.
Oo.
Tibay nitong batang to.
Maligo pag summer dito.
Mas maganda rito kaysa sa supot, no?
Dali na picturean mo. Tapos ka na mag-drive?
Hindi sa supot, hindi, hindi ba, hindi sa supot.
Ganito rin, lakay. Ah, ganito rin.
Tapos ka na mag-drive?
End ko lang.
Ah,
Ano pa na yun?
sarap pag ano, kung may bumot ka dito.
Yun, tapos nakalatag na sa
Madudumi yan eh.
Papatong mo lang, madudumihan.
Picture natin si Brown Lady.
Sa lamig.
Tignan mo pag may breakwater, hindi siya maalon.
Oo.
Pero pag walang breakwater yan, maalon yan.
Ang laki niya, ang haba, ano laki?
Ba yan, oh?
Uy, three likes, thank you. Dito mainit na lakay. Mainit yung, yung ano sa paa.
Kapino eh. Pag nagpunta tayo, magdala tayo ng ano?
Tagan. Next time na lakay. Ah, dalawa sila naglilinis. Yung isa nandun sa dulo. Nandun yung isa.
Walang yung crane na yan. Ayun oh, may barko pala doon eh.
Saan lakay?
Ayan oh.
Saan?
Ayan oh, sa may crane. Nagkakarga.
Barko ba yun?
Oo.
Oo nga, ano.
Barko yan, kinakarga, no? Loading for unloading yan. Ano, nakakamada?
Oo nga, ano.
Oo, okay, no? Patong yan.
Babiyahe na yan, no lakay. Tapos ilang araw sa barko. Ah, sa dagat.
Saan pupunta, no?
Ano, lakad tayo doon? Huwag na. Na? Oh, yan.
Ah, lamig ng tubig eh.